Amen? Follow-up question ito na galing po kay Reynaldo Lomio. Basahin natin ang kanyang comment. Ang ginamit mo kasi mabuting gawa, hindi by faith. Ang mabuting gawa may salungat sa salita ng Diyos. Bago po natin ito bigyan ng tamang paliwanag, pangunawa sa kanyang namamaling diwa, nais ko munang i-welcome ang bawat isa sa inyo sa ating channel, God's Word, Read Scripture. Kaya i-like mo na at i-subscribe mo na rin ang ating channel. Mabalik tayo. Dito sa kanyang katanungan, ano po, baka marami talaga ngayon ang namamali sa diwa. Kaya salamat doon sa mga napapadaan sa channel nito. Maliliwanagan kayo. Mali po yung diwa na kung saan ay sumasalungat daw yung mabubuting gawa sa salita ng Diyos. Nagkakamali po kayo. Kaya marami sigurong naturuan dito. Kaya dito sa channel na ito, mabibigyan kayo ng bukas na isip. Makikita ninyo yung salitang mabuti. Ito'y isang bagay na nalulugod ang Diyos. Bakit nalulugod ang Diyos ha paggawa ng mabuti? Kung ito'y ginagawa mo ng tama. Pero kung ginagawa mong kasangkapan sa paggawa ng mabuti para gumawa ng masama, iyon ang hindi nakalulugod. Kasi gumagawa ka nakabatay sa iyong sarili, nakabatay sa gawa ng tao. Amen? Ngayon, babasahin natin sa mga sulat ni Propeta Isaias, para makita lang natin itong sinasabi dito. Baka dito lang kayo nagkakamali ng diwa. Basahin natin. Isaiah 64:6. Kaming lahat ay naging parang maruming bagay at ang lahat ng aming mabubuting gawa ay parang maruming basahan. Kaming lahat ay parang dahong natutuyo at ang aming kasamaan ay parang hangin na tumatangay sa amin. So dito sa talatang ito na binasa natin, dito kayo nagkakamali ng diwa. Ang tanong, muli natin basahin itong highlight. At ang lahat ng aming mabubuting gawa ay parang maruming basahan. Tama. Kasi nakasalalay sa inyong sarili yung inyong mabubuting gawa. Kaya ipinapaliwanag ni Propeta Isaias na kapag ginawa ninyo yung salitang mabuting bagay o mabubuting gawa, nakabatay sa inyong sarili, yan po. Parang basahan nga lang sa paningin ng Diyos. Ngayon, ipapaliwanag sa atin ni Apostol Pablo, ano yung dalawang klaseng mabubuting gawa? May mabubuting gawa na mula sa tao, may mabubuting gawa na mula sa Diyos.
Tingnan natin sa paliwanag ni Apostol Pablo, Roma 4:5. Pero itinuring tayong matuwid ng Diyos sa kabila ng ating mga kasalanan, hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa pananampalataya natin sa Kanya. Kung papansinin po ninyo dito, no, sa talatang ito, kung ikaw ay itinuturing na matuwid ng Diyos, no, sa kabila na ikaw ay makasalanan, pero yung ginagawa mong kabutihan sa sarili mo, hindi malulugod doon ng Diyos. Amen? Pero kung dahil sa pananampalataya, gumagawa ka ng mabuti, ituturing kang matuwid ng Diyos. Aalamin natin sa verse 6 para maintindihan ninyo. Kasi dalawang klaseng salitang mabubuting gawa na mula sa tao, hindi nga yung tinatanggap ng Diyos. Pero yung salitang mabubuting gawa na ito ay mula sa Diyos, iyon po ang isang bagay na ikalulugod ng Diyos. Tuloy natin sa verse 6. Ito ang ibig sabihin ni Haring David nang banggitin niya ang pagiging mapalad ng mga taong itinuring na matuwid ng Diyos, hindi dahil sa kanilang mabubuting gawa. So malinaw po ba? Malinaw po ba? Kapag ikaw ay gumawa ng sarili mong mga mabubuting gawa, tapos kinakasangkapan mo pa para gumawa ng kasamaan, iyan nga po ang hindi nalulugod sa Diyos. Para maintindihan natin, balikan natin sa isa pang mga salita ng mga propeta. Kay Ezekiel naman tayo para maintindihan natin. Yung salitang mabubuting gawa, magkaroon tayo ng dalawang kalalagayan dito. Merong gumagawa ng mabuti mula sa tao at gumagawa naman ng mabuti mula sa Diyos. Basahin natin. Kapag sinabi ko sa taong matuwid na tiyak na mabubuhay siya, pero naging kampante siya't gumawa ng masama, at sasabihin niyang maililigtas siya ng mabubuting gawa niyaon, mamamatay siya dahil sa kasalanan niya, at hindi ko na aalahanin ang mga ginawa niyang kabutihan. Tingnan po ninyo. Nalulugod pala ang Diyos pag gumagawa ka ng kabutihan. Pero yung kabutihan yon ay ginawa mong kasangkapan para gumawa ng masama, kahit anong ginawa mong mabuti, hindi yun aalalahanin ng Diyos. Ituturing ka pa rin na makasalanan. Naiintindihan? O ito pa, sa paliwanag ni Apostol Pablo naman, balik tayo. Kasi para maintindihan natin, hindi kasi naiintindihan ng mga taong ito, katulad ni Reynaldo Lomio, yung ginagamit natin pangangaral sa mabubuting gawa, hindi daw by faith. Kaya nga, kapag ikay may pananampalataya, dito lalago ang iyong paglagong espiritual. Sa iyong pananampalataya, gagawa ka ng mabuting bagay mula sa Diyos.
Pero kung ginawa mo naman kasangkapan para gumawa ng masama yung mabubuting bagay, ay isang kasalanan nga yun sa Diyos, hindi nalulugod ang Diyos. Pero huwag mo naman sabihin salungat, hindi mo lang naiintindihan. Yung mabubuting gawa, ang sabi mo, may salungat sa salita ng Diyos, hindi po salungat yun. Unawain at intindihin yung salitang mabubuting gawa, kung ginawa mong kasangkapan ito para gumawa ng kasalanan, gumawa ng masama, hindi nga malulugod ang Diyos. Amen? Walang salungatan yan. Uunawain natin. So balikan natin ito. Ang sinasabi dito, kapag gumawa ka ng mabuti, yung salitang mabubuting gawa, kinasangkapan mo para makagawa ka ng kasamaan, gumawa ka ng masama, hindi nga doon malulugod ang Diyos. Kahit anong mga bagay na ginawa mong kabutihan, hindi yun aalalahanin ng Diyos. Kasi gumawa ka ng kasamaan. Ngayon, para maintindihan pa natin, balikan na po natin si Apostol Pablo sa Roma 2:15. Ang mabuting gawa nila ay nagpapakita na ang inuutos ng kautusan ay nakaukit sa kanilang puso. Tandaan po ninyo ha, yung mabubuting gawa nakaukit na sa ating puso, nakatanim na yon. Ito para maintindihan natin ano. Doon sinasabi kay Ezekiel. Sinasabi ni Apostol Pablo dito, yung salitang mabubuting gawa talagang nakatanim na sa ating puso. Ngayon, ang sabi pa dito, pinatunayan ito ng kanilang konsensya dahil kung minsan inuusig sila nito at kung minsan naman ipinagtatanggol. Bakit? Ganito yan para maintindihan ninyo. Di ba't nakatanim na sa ating puso yung mabubuting gawa? So, gumagawa ka ng mabuti. Ngayon, dumadating ang pagkakataon, nagkakaroon po na tinatawag na pinapatunayan ito ng kanilang konsensya. Bakit? Kapag yung paggawa mo ng mabuti, kinasangkapan mo sa paggawa ng masama, kaya inuusig. Amen? Kaya kung minsan naman, ipinagtatanggol. Kaya nga yung pagtatanggol, kung alam mong gumawa ka ng mabuti, ipinagtatanggol ka na yung ginawang kabutihan. Yun ang ibig sabihin diyan. May salitang mabuting gawa, pero ginawa mong kasamaan, kinasangkapan mo para gumawa ng masama, yan po. Pero kung ikaw naman ay gumawa ng mabuti, ayon sa kasulatan, sa salita ng Diyos, ginagawa mo yung kabutihan, ipagtatanggol ka nito. Ikaliligtas mo. Amen? Ngayon, para maintindihan pa natin, dito pa rin po sa Roma 9:11 sa mga sulat ni Apostol Pablo. Bago pa man ipanganak ang kambal, sinabi na ng Diyos kay Rebeka, maglilingkod ang nakatatanda sa nakababatang kapatid. Sinabi ito ng Diyos noong wala pa silang nagagawang mabuti o masama, para patunayan na ang pagpili niya ay batay sa sarili niyang pasya at hindi sa mabuting gawa ng tao. So malinaw po. Kaya po hindi nakabatay yung mabubuting gawa sa gawa ng tao.
Amen? Kaya dito natin maiintindihan yung salitang mabuting gawa mula sa tao, hindi po yun ikalulugod ng Diyos. Amen? Ngayon, sa mga sulat pa rin ni Apostol Pablo, Colosas 1:10, sa ganon, makapamumuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon sa lahat ng bagay at makikita na lumalago kayo sa mabubuting gawa at sa pagkakilala sa Diyos. Ganito pala yan. Kapag ika'y gumagawa ng mabuting gawa, kilala mo yung Diyos. Ngayon, kung ganito ang tanong sa mga nagko-comment, pag gumawa pala ikaw ng mabuti, hindi raw by faith. Pag gumawa ka daw ng mabuti, sasalungat sa salita ng Diyos. Ibig sabihin, ang ganitong diwa, maaaring hindi niya kilala ang Diyos. Kasi sa ating binasa, kapag gumawa ka ng mabuti, nakikilala mong Diyos. Sa kanya, pagsalungat daw sa salita ng Diyos. Ibig sabihin, hindi niya kilala ang Diyos. Balikan natin itong talatang ito. Ulitin natin para maintindihan ninyo ang paggawa ng mabuti ay mula sa Diyos. Sa ganoon, makakapumuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon sa lahat ng bagay. At makikita na lumalago kayo sa mabubuting gawa at sa pagkakilala sa Diyos. So, malinaw po ba? Kailangan tayo lumago sa paggawang mabuti. Ang sa kanya, para bang galit siya sa paggawa ng mabuti. Pero ang Diyos naman nalulugod. Amen? Nalulugod sa paggawa ng mabuti. O ito pa, idagdag din natin ito. Para maging malinaw sa lahat. Sa mga sulat naman ni Apostol Pablo kay Timoteo. Para maintindihan natin. Basahin natin. Turuan mo silang gumawa ng mabuti, maging mayaman sa mabubuting gawa, at mapagbigay at matulungin sa kapwa. O, di ba? Nagpapatunay na yung salitang mabubuting gawa, kailangan pala maturuan ka ng tama. Amen? Sabi dito, turuan mo silang gumawa ng mabuti. Eh, paano ka nga gagawa ng mabuti kung hindi ka maturuan? Maaring si Reynaldo Lomio hindi naturuan ng mabubuting gawa. Ang gusto niya, by faith lang. Kaya nga, pag ikaw ay sumampalataya, tuturuan ka nga na gumawa ng mabuti. Kasi inaalis mo yung salitang mabuting gawa. Ayaw mo kasi noon, ayaw mo kasing gumawa ng mabuti. Maaaring hindi mo kilala ang Diyos. Kasi po, ang gumagawa ng mabuti, nakikilala ang Diyos. Kaya nga sabi dito, para magkaroon ka ng paggawa ng mabuti, maturuan ka.
Gumawa ng mabuti. Maging mayaman sa mabubuting gawa. Malinaw po. Paano kaya yaman? Ayan, maging mayaman sa mabubuting gawa. Hindi sa pagpapayaman ng maraming pera. Dito sa salita ng Diyos, ang pinapayaman natin yung mga taong gumagawa ng mabuti. Ibig sabihin, maging mayaman tayo sa paggawa ng mabuti. Maging sagana sa paggawa ng mabuti. At mapagbigay at matulungin sa kapwa. Yan po ang salitang mabuting gawa. Magbibigay ka sa mga nangangailangan at tinutulungan mo ang iyong kapwa. Yan po ang salitang mabuting gawa. Hindi po yan salungat sa salita ng Diyos. Amen? Kaya kaibigang Reynaldo Lomio, sana naunawaan mong muli itong iyong itinatanong na kung saan namamali kayo sa diwa at ito yung channel para maturuan tayo ng tamang diwa. Di ba? So idagdag pa natin ito para matuto tayong gumawa ng mabuti. Mateo 5:16, ganoon din ang dapat niyong gawin, pagliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa mga tao upang makita nila ang mabubuting gawa ninyo at papupurihan nila ang inyong amang nasa langit. Hindi ba't napakalinaw pa? Ang sinasabi mo, hindi na kailangan gumawa ng mabuti. O, di ba? Kung ikaw ang nagtuturo, o huwag na kayong gumawa ng mabuti. Ibig sabihin, tinuturuan mo silang sumalungat sa salita ng Diyos. Ano? Eh dito, tinuturuan tayo ng gumawa ng mabuti. Ang sabi pa dito, pagliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa mga tao. O, di ba? Gagawa ka nga ng kabutihan sa mga tao, eh, di ba? Para makita yung mabubuti ninyong gawa. Pero kung gagawa ka ng mabuti batay sa iyong sarili, at the same time, yung mabubuting gawa, ginamit mo o kinasangkapan mo para gumawa ng masama, kahit anong ginawa mong kabutihan, hindi yun aalalahanin ng Panginoon. Pero kapag gumawa ka ng mabuti sa harap ng mga tao, iyan, papupurihan pa nga nila ang amang nasa langit. At yung amang nasa langit, dahil tinupad mo yung paggawa ng mabuti, ang amang nasa langit naman ay pagpapalain ka. Kung hindi ka man tumanggap ng papuri mula sa tao, ang amang nasa langit naman ang magbibigay sa iyo ng masaganang pagpapala. Sana po kung naliwanagan kayo, please like and subscribe to our channel. Kaya dito lang po sa ating channel, nagbibigay po ng liwanag at pangunawa sa namamaling diwa. Sana po doon ka sa ating nagtatanong ay naliwanagan po siya. So salamat po sa lahat ng nakaunawa. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Dios Ama na makapangyarihan sa lahat. Ibalik po natin sa Kanya ang pagpupuri at pasasalamat, maging sa Kanyang bugtong na anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.